Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, ang masama para sa iyo, masama para sa kapwa. Ang mabuti para sa iyo, mabuti rin para sa kapwa. May kasabihan nga sa salitang Espanyol, amor con amor se paga. Love begets love. Sa madaling salita, kung ang pag-ibig ay aani ng pag-ibig, ang kasamaan aani rin ng kasamaan. Kaya kung ano ang masakit sa atin, huwag nating gawin sa kapwa. Kung ano ang masama para sa atin, huwag nating gawin sa ating kapwa. Gumawa tayo ng mabubuti at tiyak na mabuti ang, ganti, ang igaganti sa atin. Maaaring may mga pagkakataon na mangyayari, oh, mabuti naman yung ginagawa ko, bakit yun ang napala ko? Bakit ito kasamaan? Mangyayari yan. Sapagkat sa buhay natin ito, hindi tayo binigyan ng Diyos ng puro saya. Hindi tayo binigyan ng Diyos ng puro lungkot. Kung may pananalig at titiwala tayo sa Diyos, maunawaan natin ng totoo kung ano ang tunay, ang tunay na buhay. Ang tunay na buhay, may saya at may lungkot, may ligaya at may lumbay, may yaman at may kahirapan. Sa madaling salita, hindi puro problema, hindi rin puro saya. Binibigyan tayo ng Diyos ng balanse upang makita natin ang totoong buhay na dapat nating isa sa buhay. Kaya sa, bu- sa ating bu- habang tayo ay nabubuhay, iwasan natin. Iwasan natin. Mayaman man tayo mahirap, malakas man tayo mahina, iwasan natin ang gumawa ng anumang masama sa kapwa.
Iwasan nating saktan ang damdamin, ang, ang buhay ng isang ng ating kapwa. Gagawa tayo ng masama sa ating kapwa. Maaring yung ating nagawa ng kasalanan, maaring yun ang hindi maniningil sa atin. Makakaligtas tayo doon. Halimbawa, niloko natin ang isang tao. Maaring hindi niya tayo lulukuhin. Pero darating at darating sa atin ang tinatawag na balik ganti. Yung tinatawag na karma. Sa mga Bisaya, sa mga Cebuano, gaba. Yung pagkagagawa ka ng masama sa kapwa, hindi siya gaganti sa iyo. Hindi ka niya mapaghigantihan sa anumang dahilan. Maaring hindi niya kaya maghiganti o maaring pinapabayaan na lamang niya pangyayari. Ngunit hindi natutulog ang Diyos sa pamamagitan ng tinatawag nating karma. Yung karma, uh, termino yan na nagmula sa India. Yung paggagawa ka ng masama sa kapwa, tiyak na lalasapin mo din ang uh, kasamaan o kapaitang dinulot mo sa iyong kapwa. Maaring hindi siya ang naniningil. Ang karma maaring darating sa iyong pamilya, sa iyong anak, sa iyong asawa, sa iyong mahal sa buhay. Darating yan. Kaya mga kagabay, eh, siguro masasabi ninyo, ikaw ba Ka Egay, ginagawa mo ba ang lahat mong sinasabi? Nagkakasala din tayo. Alam naman natin, likas tayo, makasalanan tayong tao. Pero nais ng Diyos na gagawa tayo ng kabutihan. Sapagkat sinabi ng Diyos na ang gawa natin sa kapwa, ginagawa natin sa Kanya. Ang hindi natin ginagawa sa ating kapwa, hindi natin ginagawa sa Kanya. Malinaw na anuman ang ating ginagawa sa mundong ito, at anuman hindi natin ginagawa sa mundong ito, ginagawa natin sa Diyos o hindi natin ginagawa sa Diyos. Malinaw ang kanyang pangangaral. Isang pangangaral na paggawa ng kabutihan at pag-iwas sa kasamaan. Kaya nga, mananalangin tayo sa Panginoon at ilayo mo kami sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Iadya, ilayo mo kami sa lahat ng masama. Nasa, nasa atin ang paggawa ng kabutihan. Kung malaki ang ating paniniwala at pananalig sa Panginoon, napakahirap, ah, napakahirap gumawa ng kabutihan. Pero ano ang sinasabi ng ating Panginoon? Hanapin muna natin ang kaharian ng Diyos.
At lahat ng ating kahilingan sa buhay, ibibigay, ipagkakaloob ng Panginoon, siksik, liglig at umaapaw. Kahit yung hindi natin hinihiling, ipagkakaloob ng Diyos kung gagawa tayo ng kabutihan. Sa marami ng pagkakataon, minsan hindi tayo maniniwala sapagkat minsan gumagawa tayo ng kabutihan, aani tayo ng kasamaan. Mangyayari yan. Malimit natin masasabi, mangyayari yan. Balanse ang buhay ng tao. Lahat tayo pinagkakalooban ng Diyos ng tinatawag na free will. Ang gumawa ng mga bagay-bagay na naayon sa ating kagustuhan. Tayo na ang uh, mag-isip kung mabuti o maganda ang ating ginagawa. Humihingi tayo sa Diyos ng kabutihan. Gagawa tayo sa Diyos ng kabutihan sa pamamagitan ng ating paggawa sa ating kapwa. Hindi naman natin mapunta ng Diyos, oh, Panginoon, ito ang sampung piso. Bumili ka ng merienda. Hindi pwede yan. Mga tao, kapwa-tao natin ang ating magiging kausap, ang ating magiging uh, karelasyon, ang ating magiging kasama. Kaya ang dapat natin gawin sa Diyos, gawin natin sa ating, ang dapat natin gawin sa Diyos, gawin natin sa ating kapwa. At ang hindi natin dapat gawin sa ating kapwa, ay hindi natin ginagawa sa Diyos. Sa madaling salita, ang ating paggawa ng kabutihan ng kasamaan sa kapwa, yan, ang ating kapwa ay ang Diyos. Siya ang nakakaalam. Huwag tayong, huwag tayong uh, gumawa ng masama kung ayaw natin na may gagawa ng masama sa atin. Huwag tayong gumawa tayo ng mabuti kung nais natin na gumawa ng mabuti sa atin ang ating kapwa. At higit sa lahat, ang sinasabi ng ating Panginoon, seek first the kingdom of heaven. Hanapin una at higit sa lahat ang kaharian ng Diyos. Ang kaharian ng Diyos, kabutihan, paggawa ng kabutihan, pagtulong sa kapwa, lalong-lalo na sa mga nasa laylayan, sa mga nakakalimutan, sa mga halos hindi na natin nakilala. Yung tinatawag nating the vulnerable, the poorest of the poor, and higit sa lahat, ang talagang nangangailangan.